Sa edad na 73, nananatiling aktibo pa rin si Joanna sa pagsusulong ng karapatan ng mga naapi at ng mga indigenous people sa Cordillera. Pero takot at pangamba ang nanaig sa kanya nang makita ang mukha at pangalan nito sa mga di umano'y miyembro ng CPP-NPA-NDF. Sa larawang ito sa isinagawang Youth Assembly at Information Awareness sa Sitio Talampak sa Barangay Pakok sa Lacub Abra noong ika-24 ng Marso, isa siya sa mga nasa tarpaulin ng mga miyembro ng CPP-NPA-NDF ng 102nd Infantry Kaakibat Battalion ng 5th Infantry Division ng Philippine Army.
And my picture was included there, and it even included my complete address here in Baguio. So this is really very dangerous for my security and that of my family.
Pero muling nadawit ang kanyang mukha at pangalan sa mga umano'y miyembro at lider sa nangyaring sagupaan ng militar at KLG Baggas sa Balbalan, Kalinga noong Hunyo.
I am in many activities. I speak out publicly. I even was invited to be a trainer in one of the activities of the CHR. So it's not as if nagtatago ako.
Ang artist at Vice Chairperson for Internal Affairs ng Dap-ayan ti Kultura iti Cordillera na si Julius nagulat naman nang makita ang mukha nito sa isang Facebook post na nagsasabing kasapi ito ng CPP-NPA. Anya, nagdala ito ng takot hindi lang sa kanya kundi pati na rin sa kanyang pamilya.
Sa hometown ko sa Tabuk ay parang sinasabi, hinahanap na din ako or may mga umali-aligid doon sa bahay namin, parang to check kung nandun daw ako.
Para maiparating sa mga kinauukulan ang kanilang mga hinaing, sabay-sabay silang naghain ng reklamo kasamang isa pang aktibista kahapon July 4 sa Commission on Human Rights. Anila, umaasa silang mabibigyang pansin ito at matigil na ang red tagging. Ito'y lalo pat inilabas ng Korte Suprema noong Mayo ang desisyon nito na ang red tagging ay malaking banta sa buhay, kalayaan at seguridad ng isang tao.
Sana makatulong, pero parang just after kasi ng nangyaring red tagging ay yun nga, merong ulit post, mga ganyan.
Bagamat na red tag sila, ipagpapatuloy pa rin daw nila ang kanilang pagsasabi ng katotohanan at pagsusulong ng mga karapatan ng mga katutubo. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang Commission on Human Rights Cordillera sa mga inihaing reklamo pero tiniyak nila na iimbestigahan nila ito. Sinubukan ng news team na makuha ang panig ng 5th Infantry Division ng Philippine Army pero tumanggi muna silang magbigay ng anumang pahayag habang inaalam pa nila ang detalye ng mga inihaing reklamo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.